Alam mo ba na matapos ang Vietnam War, libo-libong bomba pa rin ang nakabaon sa lupa ng Vietnam at Laos? At hanggang ngayon, bawat taon may mga batang namamatay o napuputulan ng kamay dahil sa lumang bomba na hindi pa sumasabog. Nakakagulat, diba? Pero mas nakakagulat kapag nalaman mo ang Laos na hindi naman direktang kalaban ng Amerika, ang isa sa pinakabinombang bansa sa buong kasaysayan. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video na ito at mag-subscribe. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Balikan natin ang panahon ng Vietnam War, taong 1960 hanggang 1970. Hati ang Vietnam sa dalawa, North Vietnam na komunista at South Vietnam na suportado ng Amerika. Ang layunin ng US noon ay pigilan ang pagkalat ng komunismo sa Asya, kaya pumasok sila sa digmaan. Pero sa halip na mabilis na tagumpay, nauwi ito sa isa sa pinakamahabang at pinakamasalimuot na gera ng ika-20 siglo. Habang tumatagal ang laban, napagtanto ng Amerika na hindi basta-basta matatalo ang mga sundalong Vietnamese. Sanay ang mga ito sa gubat, sa tunnels, sa gerilyang laban. Kahit may mga eroplano, bomba, at teknolohiya ang US, nahirapan silang makita at tuluyang masupil ang kalaban. Dagdag pa dyan, dumadaan ang mga supply ng North Vietnam sa tinatawag na Ho Chi Minh Trail, isang mahaba at patagong ruta na nasa loob ng Laos at Cambodia. Ibig sabihin, kahit hindi kasali ang Laos sa digmaan, ginagamit ito bilang daanan ng mga sundalo at armas ng North Vietnam. At dahil dito, nagpasya ang Amerika na bombahin din ang mga rutang iyon. Ang resulta, mula 1964 hanggang 1973, tinatayang mahigit 2 milyong tonelada ng bomba ang ibinagsak ng Amerika sa Laos. Mas marami pa ito kaysa sa lahat ng bomba na ginamit noong buong World War II. Ayon sa mga tala, bawat 8 minuto, may eroplanong nagbubuhos ng bomba sa Laos, araw at gabi, sa loob ng 9 na taon.
Ang tawag dito ay Operation Barrel Roll, isa sa mga lihim na bombing campaign ng Amerika. Ang layunin nito, putulin ang supply route ng North Vietnam at pigilan ang pag-spread ng komunismo sa rehiyon. Pero dahil sa dami na ibinagsak, maraming bomba ang hindi sumabog agad. Tinatayang 30% ng mga bomba ay nananatiling aktibo at nakabaon pa rin sa lupa hanggang ngayon. Sa Vietnam mismo, nagpatuloy ang matinding pambomba sa ilalim ng Operation Rolling Thunder. Dito, libo-libong sibilyan ang napatay, nasunog ang mga nayon at nawasak ang mga bukirin. Gumamit pa ang Amerika ng Agent Orange, isang kemikal na nagdulot ng sakit at pagkakabaldado sa libo-libong tao. Kaya kahit tumigil na ang putukan noong 1975, tuloy pa rin ang pinsala sa mga susunod na henerasyon. Bakit hindi pa rin natalo ng Amerika ang Vietnam kahit ganito kalakas at kalawak ang ginawang pambobomba? Ang sagot, dahil hindi lang lakas ng armas ang laban dito. Ang North Vietnam ay may matinding disiplina, taktika at suporta ng mamamayan. Habang ang Amerika, kahit malakas sa labas, ay unti-unting bumigay sa loob dahil sa protesta ng mga mamamayan, pagbagsak ng moral ng sundalo, at kawalan ng malinaw na direksyon sa digmaan. Noong 1975, tuluyang bumagsak ang South Vietnam at para sa marami, ito ang simbolo ng pagkatalo ng Amerika. Hindi dahil kulang sila sa lakas, kundi dahil hindi nila kayang talunin ang determinasyong ipaglaban ng isang bansa na sarili nilang lupain. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, ang Laos ang pinakamasakit ang sinapit. Isipin mo, halos kalahati ng bansa, puno ng hindi sumabog na bomba. Ayon sa mga humanitarian report, mula 1975 hanggang ngayon, mahigit 20,000 na sibilyan na ang napatay o nasugatan dahil sa mga lumang bomba. Karamihan ay mga magsasaka o bata na naglalaro lang sa bukid. May mga lugar sa Laos at Vietnam na hindi pa rin pwedeng bungkalin, taniman o tirhan dahil delikado. Kailangan muna itong linisin ng mga bomb disposal teams at aabutin pa raw ng mahigit isang siglo bago tuluyang mawala ang lahat ng natitirang bomba.
Sa ngayon, may mga international organization tulad ng Halo Trust at MAG International na tumutulong mag-clear ng mga bombang hindi pa sumasabog. Pero mabagal ang proseso at limitado ang pondo habang patuloy ang paghihirap ng mga komunidad na nakatira sa mga dating binombang lugar. Kung iisipin mo, tapos na ang Vietnam War. Halos 50 taon na ang nakalipas. Pero ang mga desisyon noong panahon na yon, patuloy pa rin kumikitil ng buhay hanggang ngayon. Ito ang tunay na mukha ng aftershock ng digmaan. Tahimik pero nakamamatay. Para sa mga Pilipino, may malaking aral dito. Ang digmaan, kahit hindi mo direktang nilahukan, pwedeng umabot ang epekto sa'yo. Gaya ng Laos, neutral naman, pero naging biktima dahil sa lokasyon nito. Kaya ang kapayapaan at diplomasya, hindi lang salita. Isa itong pangmatagalang proteksyon para sa mga susunod na henerasyon. At kung titignan natin sa mas malawak na konteksto, ganito rin ang dahilan kung bakit mahalagang pag-usapan ang mga isyu ng militarisasyon at geopolitics sa Asya ngayon. Dahil minsan, ang mga desisyon ng malalaking bansa ang nagbabayad ay mga ordinaryong tao, mga bata, magsasaka at pamilya na walang kinalaman sa gera. Kaya sa tuwing may makikita kang dokumentaryo o balita tungkol sa mga lumang bomba sa Vietnam o Laos, tandaan mo, hindi lang ito kwento ng nakaraan. Kwento ito ng kasalukuyan, ng mga taong nabubuhay sa anino ng digmaan na tapos na dapat. At hanggang hindi pa tuluyang nalilinis ang mga natitirang bomba, hindi pa rin tuluyang natatapos ang Vietnam War kahit lumipas na ang kalahating siglo. Kung nagustuhan mo itong video, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.
ອັນທີໜຶ່ງ ເນາະ ເຂົ້ານ້ຳ ໄດ້ປ້ອນ ອັນທີ ສອງ ອັນ ໄປອາບ ນ້ຳເນາະ ມີ ຜູ້ເອົາໄປ ຈຶ່ງ ໄດ້ໄປ ໂອ້ ຄັນບໍ່ມີຜູ້ ໄປນະ ກໍຊິໄດ້ ນັ່ງຢູ່
It's very difficult for me. I need someone to help me to eat and drink water and go to the bathroom. If I need to take a bath and there is no one to help me, I can't go.
By 1967, the Vietnam War was spilling over into neutral Laos. The North Vietnamese were running supplies and troops through there, and Site 85 was part of a secret U.S. bombing campaign to stop them. By the end of the War, Laos would be the most heavily bombed place on Earth. An estimated ton
Kêu tờ tay ó như vậy đòi đạo chỉ bơn là trò là bơn là này chứ tê trò ông lại chứ ạ đòi là ạ trò là ạ rồi tạ trò là bơn nuôi tay bơn tôn ăn lại này này chứ ô tay bar gà out chứ bơ đối anh này bên có trên này tê tạ trò đòi là ạ về là ạ gì vô mang này tê tạ trò ông là cui tạ trò ông là cui còn nó cái chế mình ông là cui cái xe.